Oh, waki, waki. Kaway, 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 kaway.
Yes na, bro.
Roasters dito sa Oriental Mindoro. At uh, we are operating Sinag Coffee Roastery. So naniniwala kami that every time you buy coffee from us, there will be another hope for you. Hope shines in every cup.
Yan. Sinag Coffee.
Sinag Coffee Roastery is the first serving cafe and specialty coffee roastery here in Calapan, Oriental Mindoro. Our mission is to provide uh, the highest quality of coffees around, around the world and around the Philippines, coming from North Luzon up to the south of Mindanao. And we want to bring that to every cup that we make and that we serve among
Gawin na.
Kung malaki na pag inaya ko pa upon kaluyan.
Lima kayo, lima? <laughs> Ari, may banuto si Kuya Niloy, dalawa si Kuya Muri. San Andres si Kuya. Nagtibay. Ito na ang kape, oh. Ito, may kanina.
Ay, hindi pa ako nakakuha ng tinapay.
Oh, may tinapay pa.
Meron pa.
Kaya sar sarap nga ng kape, oh. Oo nga, aray, dadalwahin ko na, oh.
Kaya ang, ang, ang tasa dito pag sa laki
Ang laki nga ang tasa eh. Talagang parang lulunurin tayo sa ano eh.
Sa laki ng tasa.
Sinag coffee nga ito, no? Ang daming kape. Ang ganda naman ng lugar ni Brother Pastor Paul. Ayan. Sinag Coffee.
Sa video, sa loob ng T V. Oo.
Kala namin artista sir yung nasa T V.
twenty thousand views na yun eh.
Ilan?
twenty thousand.
Bangano.
Pero yung kaibigan mong director ang nag-upload nun, si Agabus.
Ay, may...
Ano na siya na kay Cong T V. Ay, Team Payaman ah. Mayaman na yun.
Team Payaman.
Mm. So, Ako si Paul, ako ang nag-iisang roaster pa lang dito sa Mindoro. So, ayan, ako ay trained ng Coffee Quality Institute bilang isang roaster. So, isa po akong professional coffee roaster. Ah, hindi po yung sangag-sangag lang at maitim na kape, ayos na, no? So, so may mga standards po at quality na sinusunod po ang mga roasters kagaya namin na ah, even sa mga iba't ibang bansa ay applicable, ibig sabihin. Tapos ang Sinag po ay isa ring member ng ah, Philippine Coffee Guild. Yan, ito ang, ang Philippine Coffee Guild po ay sum- nagsusulong ng mga local coffees in the Philippines at tumutulong din sa mga farmers kagaya ninyo at sa mga iba't ibang mga coffee shop din na kagaya ng Sinag. So, ang Sinag po ay member din po ng Philippine Coffee Guild. And then, um, ang C Q I po ay isang training institute na kung saan ay nagte-train sila ng mga farmers, roasters, tsaka mga iba't ibang mga coffee professional. So, this coming actually sa December, ako ay pupunta ko ng, uh, may training ulit ako sa C Q I sa Thailand, uh, para naman mag, uh, maging espesyalista sa pagpuproseso ng kape. So ngayon, uh, isa kayo sa mga makikinabang ng training ko kasi kung kayo ay magiging bukas sa uh, mas malalim na pagsasanay sa pagpuproseso ng kape, ay syempre, uh, makakasama ko kayo in the future. At yung mga farms ninyo ang ating mga gagamitin para sa, sa ano sa mga pagpoproseso ng kape, yung produkto ninyo mismo, produktong mangyan, ano? So, yan. Gusto ko muna makilala kayo. Uh, bale ako, may, asa may asawa, may tatlo akong anak. Ito ang minamanage namin. Ang Sinag po ay isang restaurant. So, at the same time, kami po ay isang kauna-unahang ano, uh, cafe roastery. Ibig sabihin, sa loob po ng cafe, di ba, na may kape, kami rin po yung nagluluto ng kape. So, doon po mamaya, magtutour po tayo. Tapos, makikita niyo po yung isang yung pulping machine, yung dehuller, tsaka ho yung roasting machine. Para ho, uh, makita ho ninyo, ah, ganito pala umiikot ang, ang pagproseso ng kape. No? So, siguro gusto niyo bang tignan muna natin yung mga machine natin bago tayo bumalik dito?
Pwede ho, pwede.
Ano? Tapos pagkatapos nito, saka tayo mag, mag uh, ano. Tara! So, punta tayo dito.
Let's go!
Sunod kayo sa akin.
Kaway-kaway mga ate, oh, yan ah, mga artista natin.
Teka lang ah, kukuha ko.
Mga katribo, yan, oh, kaway-kaway kuya, mga kuya.
Si Eric pala ang ating vlogger of the day.